Dito sa buwan ng RAMADHAN, mga kapatid Islam, ay napakaraming mga biyaya, gantimpala na nilalaan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga mananampalataya. Hinihintay ni Allah subhanahu wa ta'ala sa atin na tayo ay gumawa ng kabutihan, magparami ng ibada dito sa buwan ng RAMADHAN, sapagkat yung gagawin natin na ibada dito sa gabi ng RAMADHAN o sa umaga ng RAMADHAN, ito ay para sa sarili natin. Lahat ng ginagawa natin, mga kapatid, ay dapat na magkaroon tayo ng motivation na ito ay para sa atin at hindi para kanino man. Maliban na lang kung yung ginagawa mo ay pakitang tao. Kasi yung ginagawa mo ay pakitang tao, hindi para kay Allah subhanahu wa ta'ala yung kundi para doon sa mga tao na nakakakita sa'yo. At pagdating sa araw ng paghukom, hindi kalayuan ang mangyayari sa tao na yon, yung gantimpala ng kanyang gawain na ito ay nahulog sa riya, pakitang tao, utosan ni Allah subhanahu wa ta'ala yung mga tao na yon. Kasi pagdating sa araw ng paghukom, hanapin ng tao yung gantimpala niya. Yung fasting, tarawih, tahajjud, pagbabasa ng Quran, sisingilin niya kay Allah subhanahu wa ta'ala lahat ng kanyang gantimpala. Pero dahil sa kanyang gawain ay pakitang tao, hindi bukal sa kanyang kalooban, hindi ikhlas, walang halong pangamba kay Allah subhanahu wa ta'ala, utosan ni Allah subhanahu wa ta'ala ang tao na yon. Sabi niya, pumunta ka ika doon sa mga tao na yon na nakakita sa'yo. Nakakita sa'yo nung ginagawa mo yan, o di kaya doon sa mga tao na hinangad mo na puriin kanila sa gawain na yan, dahil yung gantimpala ng gawain mo ay nandun sa kanila. Subhanallah. Ganun na mangyari sa tao na yon na mahilig siya gumawa ng gawain na pakitang tao. Kapag sisingilin na niya yung gantimpala ng kanyang gawain dito sa mundo, wala kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang sasabihin niya Allah subhanahu wa ta'ala, hanapin mo yung mga tao na yun na nakakita sa'yo. Yung mga tao na pumupuri sa'yo, sa iyong fasting, sa iyong tarawih, sa iyong tahajjud, dahil doon mo makukuha ang gantimpala ng iyong gawain. Eh anong hanapin ng tao doon? Wala kang makukuha doon sa tao na yon kasi hindi siya ang tagapagbigay ng gantimpala sa gawain natin, kundi si Allah subhanahu wa ta'ala.